Can't pretend I'll be chasing colors.
Pupunta ho kami ng Thailand. Thailand.
Oh, magulo na naman po ang mga
Mga badyaw. Eh, isa lang ang badyaw din eh. Oh. Pa-Thailand tayo ngayon, pa-Thailand.
Si, oy, pangkas daw si ano. Are, anak na yan eh. Si Gwen.
Oh, pa-Thailand.
Jacob! Bumuka ka kayo dyan! Bumuka ka kayo!
Paliligo ho kami. Punta ho kami ng Thailand Resort. Mga mukha namang Thailander eh.
Ay, nakalimutan ko. Nasaan na ang Darren? Darren, mamaya doon na sa tricycle natin.
Ano sabi mo?
Lagay mo, Junior.
Ano sabi mo?
Pag-uwi mamaya.
Eh.
Meron pa doon?
Wala. Light yan mamaya.
Ano natin naka-live eh? Ano tayo namin, gentleman?
Nakakaya sa senior. Dalawa.
Senior.
Madam, sa ngayon po yung ating ihawan dyan ay
Tilapia, hotdog, baboy. Papasya pa ako. Daming chicks dun ah.
Putang ina. Duwa at eh, tayo na putang ina.
Oh, napakadami yung chicks dito.
Tayo sa
Baka dito ko na makikita yung forever ko.
50.
Ano, Mike?
Nakita yung din ha?
Ang daming chicks dito, no? Baka nandito ang forever natin. Eh, no? Nandun sa kabila. Yun o, yun. Yun o, baka, prospect number 1. Ace, sexy.
Nandun yung ahon, mga kain, mga tarentahan nandun na.
Doon o, ang isa sa kabila. Oh, kitang-kita yung bata. Uy. Yun o. Baka nandito na yung aking forever.
Baka hindi mo kilala eh.
Pangit. Jiden, kayang-kain. Ang gutom. Balong papayat siya.
Uwi na kami. Si Marilo, sexy sexy. Pabayaan nun sa kusina. Oh. <laughs> Payat na. <laughs> Uy. Eh, pre, isusundo natin? Ha?
Ha?
Susundo natin? Sa bahay, susundo.
Oo, doon na lang.
Ate, sulit?
Oo. Kargay na lang kita dito.
Ate, ano, sulit? Solve? Solve, solve. Para mas na-solve pa niyan eh. Ni Totoy at saka itong dalawang ito, oh.
Ay, walang ahonan eh.
Walang ano na eh, hanggang magdamag.
Alalayan mo ito, ha?
Nasaan yung basa?
Alalayan mo yan.
Hindi ko kaya yung cellphone ko. Mabigat siguro.
Uwi na ho kami. Kami ano eh, lasing. Ang dami ho namin nainom, ano? Tatlong case na Red Horse. Hindi ko kami nag-inom ng gin, ano eh, nakakasuka. Abroad. Inom ng gin, ano? Yun na, oy. Yan na. Hindi lang yung doon sa dulo, no? Ba't sa May kumain mo yan.